Hindi kailanman naniwala si Lyra na may mga tinig pa mula sa silangan. Hindi talaga. Itinuro sa kanya na nagsasalita sila gamit ang mga numero, na humihinga sila sa pamamagitan ng mga filter, na pinalitan nila ang alaala ng mga protocol. At gayon paman, gabing iyon, naroon pa rin siya. Ang dalas ay umuugong na parang mahigpit na nakatali ang isang kwerdas. Tahimik siyang kumonekta, maingat. Sa kabila, nagtatanong ang tinig ni Alec. Hindi para makipagpalitan, kundi para makaunawa. Nakaliligalig iyon sa kanya. Tinanong siya nito kung ano ang ginagawa niya, at sumagot siya, tagagawa ng orasan. Ngunit hindi nito naunawaan kung ano ang kahulugan yon dito. Hindi niya inaayos ang oras, ginigising niya ang mga bagay. Hinahanap niya ang bakas ng panahon sa mga galaw ng gear, ang alaala na nakaukit sa bakal. Ikinakabit niya ang mga bagay na nais pang gumana. Tila mausisa siya, ngunit may pagdududa. Tulad ng lahat ng tao sa silangan. Nagtanong ito tungkol sa digmaan. Isinalaysay niya ang kanyang nalalaman, mga sabi-sabi. Inakusahan ng silangan ng kanluran na sinisira ang mga agos ng enerhiya. Sumagot naman ng kanluran na ninanakaw ng mga makina ang kaluluwa ng mundo. At sa pagitan nila, ang pader. Mataas, malamig, imposibleng tawirin. Tinanong niya kung ano ang nakikita nito ng kanluran mula sa kanyang kinaroroonan. Sumagot ito, wala. Isang palagiang ulap. Napatawa siya, kahit hindi naman iyon nakakatawa. Hindi nito nauunawaan ang paraan ng kanyang pag-iisip. Lumilipat siya mula sa isang ideya tungo sa isa pa, gaya ng pagsunod sa di nakikitang agos. Ramdam niya ang pagkailang, ang pagkagulat nito. At gayon paman, nananatili ito. Bumabalik, hindi siya nito itinuring na kaaway. At sa maliit na kawalan na iyon na naging kanilang ugnayan, nakaramdam si Lyra ng bagong panginginig. Hindi mahika. Tao.